Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang emosyonal na pahayag sa isang vlog noong July 23, ibinunyag ni Yen Santos ang naging mapait na karanasan sa isang dating kasintahan na umano'y controlling at manipulative, isang relasyon na aniya'y unti-unting sumira sa kanyang pagkatao. Bagamat walang pinangalanan, ang mga pahayag ni Santos ay umalingawngaw sa gitna ng mga lumang kontrobersya kaugnay ng kanyang relasyon kay Paolo Contis, na kinumpirma nitong January 2023. Pumutok ang balitang hiwalay na sila nitong May 2024 matapos mapansin na nag-unfollow sila sa isa't isa sa Instagram.
Napakalaking blessing na natapos na yun. Malaking blessing na nagising na ako dun sa nightmare na yun and I walked away. Kasi hindi talaga worth it. It wasn't worth wasting my time, my energy sa someone na kinokontrol ka, minamanipulate ka.
Aniya, sa simula'y akala niya ay totoo ang ipinapakita ng lalaki ngunit unti-unting lumitaw ang tunay nitong ugali.
Nahulog ako dun eh. Naniwala ako sa lahat ng mga pinakita nung una. Kahit gaano ko gina-justify dati na okay naman kami, masaya naman kami. Pero deep down, may mga taong nasaktan dun sa maling choices mo and it was wrong.
Dagdag niya, napagtanto niyang ang mga taong mabilis magpahayag ng pag-ibig at nagpapakitang gilas agad ay red flag.
Nung una akala ko nakakakilig yun eh. Pero hindi. Red flag yun. Love bombing yun. Patibong yun. Pag ganun agad, takbo ka.
Sa dulo ng video, humingi ng tawad si Yen sa mga taong nasaktan niya noong panahong iyon.
Para po dun sa mga taong nasaktan ko nung mga panahon na yun, I am so sorry. Wala po akong excuse dun. Mali po talaga ako. Nagkamali po ako.
Sa kabila ng kontrobersya, nanatiling tikom ang bibig ng ex niyang si Contis tungkol sa detalye ng kanilang hiwalayan. Noong November 2024, kinumpirma nitong single na siya. Samantala, kasalukuyang naghahanda si Yen para sa kanyang pagbabalik sa showbiz ngayong 2025, bagamat hindi pa siya nagbibigay ng detalye tungkol dito. Kung ikaw si LJ Reyes, tatanggapin mo ba ang sorry ni Yen?